So, nasa day three na tayo. So far, so good. Kaso wala na naman akong maisip na topic. Pag-usapan natin ang pagiging O F W. So, gumawa ako ng listahan ko kanina ng pros and cons ng pagiging O F W. Ginawa ko siya habang nagbe-break ako. Tapos, na-stuck ako kakaisip ng pros. Hindi ako nakagawa ng listahan ko para sa cons. Kasi yung pros pa lang, mahirap na pala siyang isipin kung ano yung mga yun. Pero ito yung, ito yung listahan ko. Yan. Sigurado ako marami pang pwedeng idagdag doon. Pero sa ngayon, yan lang muna. So, yung pinakauna sa lahat, mataas na sahod. Kung sahod yung pag-uusapan, medyo mas mataas siya kaysa dun sa nasubukan kong sahod nung nagtatrabaho ako sa Pinas. Yung starting salary namin, mas mataas siya. Yayaman ka? Hindi. Makakaipon ka? Oo. Sapat naman na yun. Makakaipon ka, makakabili ka ng bahay, makakabili ka ng sasakyan. Mabibili mo yung mga kailangan mo, pero hindi ka yayaman. Kung gusto mong yumaman ka, mag-aim ka ng mas mataas na posisyon bilang isang nurse. Kaya yung mga nag-aakala na yung mga nurses dito sa U K, mayayaman, hindi totoo yun. Unless mas mataas yung posisyon mo, hindi ka yayaman. Sapat lang, kumbaga, yung sasahurin mo dito. Pangalawa sa listahan ko, opportunity to travel. Hindi ko pa siya na-experience first hand, pero yung mga kaibigan ko na nasubukan na, sabi nila, mas madaling mag-apply ng Schengen visa kapag nandito ka sa U K at nagtat-, at nagtatrabaho. Tapos kunwari pupunta ka ng Turkey, mas madali din kumuha ng e-visa na yun kapag gusto mong pumunta ng Turkey. Tapos kahit hindi ka actually lumabas ng U K, dito pa lang sa U K marami ka nang pwedeng i-explore. Scottish Highlands for example, isa sa mga paborito ko yan. O kaya Lake District, isa sa pinakamagagandang lugar dito sa U K ang Lake District, lalong-lalo na kapag summer. Ano pa ba? Palagay ko yun lang yung masasabi ko sa ano, sa opportunity to travel. Tapos yung pangatlo, so kapag O F W ka, marami kang makikilala. Para sa akin kasi, it's good to meet new people kasi meron akong pagka-introvert. Nung bata ako, halos wala akong kaibigan. Marami akong kakilala, pero kukunti lang talaga yung kaibigan ko. Tapos, mahina ako sa communication skills. Merong time nung bata ako na kapag nakikipag-usap ako, hindi ko kayang mag eye-to-eye contact. Tapos yung pagpunta ko sa ibang bansa, Sobrang nag-improve yung communication skills ko. Minsan mahirap lang din talaga kapag English kasi syempre it's not, it's not my first language. So, limited lang talaga yung English ko. Minsan hanggang alas singko lang ng hapon. Pagkalipas ng alas singko, ubos na talaga yung English. Tapos yung pang-apat, an opportunity to learn about a different culture. Kasi kung ikukumpara ko yung kultura dito sa, sa kultura natin sa Pinas, sobrang magkaiba talaga siya. Tapos, bibigyan ka rin niya ng understanding about doon sa difference ng culture. Kaya maganda rin siyang experience sa pagiging isang O F W. Tapos, yung panghuli sa listahan ko, apat na araw lang akong nagtatrabaho sa isang linggo. So, yun lang naman yung mga nalista kong pros ng pagiging isang O F W. I think that's it for the third day. Maybe tomorrow, we're going to talk about the negative sides of being an O F W. So, yung dalawa lang naman na yun yung naisip kong cons ng pagiging O F W. Ay, wait lang. Magdagdag pa tayo ng isa. Yup, discrimination. Hindi maiiwasan yan kapag nasa abroad ka. Para sa akin, ang number one disadvantage ng pagiging O F W ay yung homesickness. Yun yung number one cause ng stress ko. Kasi kapag naramdaman mo yung pagiging homesick mo, mahirap siyang tanggalin. Kahit na ano pa yung gawin mo, kahit na mamasyal ka, kahit na magliwa-liwa, kahit magbabad kang maglaro ng games ng twenty-four hours, kapag na-homesick ka, mahirap siyang alisin. Medyo matindi kapag naranasan ninyo yung pagiging homesick kasi nakaka-depress din siya eh. Unfortunately, kasama yan sa adventure ng pagiging O F W o sa adventure ng, ng mga taong gustong magtrabaho sa ibang bansa. Kasama sa experience. Number two, mahal. Alin ang mahal? Lahat. Mahal ang bilihin, mahal ang tax, mahal ang gasolina, mahal ang pamasahe, mahal ang renta, mahal ang kuryente, mahal ang gas, mahal ang pagkain. Mahal lahat. Kaya hindi po pwede dito na wala kang trabaho. Hindi uso yung, ate, pautang naman oh. Te, lista mo muna, isang sardinas lang dyan oh. Hindi pwede yun kapag ka naging O F W ka na. Pwede kang kumuha ng credit card. Pero kailangan may trabaho ka para mabayaran mo yung credit card. Tsaka kapag ka nagtrabaho ka na dito sa ibang bansa, lahat ng gagawin mo, lahat ng titignan mo, lahat ng, lahat ng gusto mo may bayad, lahat yan. Unfortunately, that's reality. Pangatlo, discrimination.
Hindi mawawala yan kahit saang bansa tayo pumunta. Ang magagawa na lang natin, i-ignore sila. Pero syempre, kailangan nating protektahan yung sarili natin. Kung sasaktan nila tayo, huwag naman tayong papayag, di ba? Sabi nga nila, ignorance is bliss. Anyway, yun lang yung fourth day natin. Punta na tayo ng day five. Medyo pangit yung panahon, pero ngayon, maghahanap tayo ng organizer, ng wire organizer, tapos extension na din para malinisan ko yung mga wire na nakakalat dito sa kwarto ko. Kapag nakasaksak dyan yung charger ko, hindi na umaabot dun sa may higaan ko. Alam ko hindi dapat ginagamit yung cellphone kapag nag-charge, pero who cares? Nakabili ako ng extension, pero hindi ako nakabili ng ano, wire organizer. So susubukan pa rin natin sa Asda. Pumunta ako ng B and M, pumunta ako ng Asda, wala akong nahanap na wire organizer. Kaya last resort, online. Tara, uwi na muna tayo. Tapos yan yung ulam namin mamayang gabi. So pagkatapos kong magluto, aayusin na natin yung ibang mga wires doon sa, doon sa kwarto. Hindi pa siya lilinis tignan ngayon. Pero bukas, pag dumating yung order ko, hopefully maging mas malinis tignan yung saksakan ko. Yun, madumi pa rin siyang tignan. Kasi wala pa yung, ano eh, wala pa yung wire organizer na binil, na, ano, na kailangan ko. So bukas, promise, malinis ng tignan yan. That's it for day five, I think. So, let's call it a day.